Ayan. Thank you, Ma'am Yancy, no? Hi! Hello! Grabe, no? Sobrang grabe pa rin yung energy nyo. Diba? Hindi nauubos. Diba? So, ayun. Uh, nabanggit nga ni Ma'am Yancy and uh, napakilala niya na ako. Diba? So, I'm Arlene po. And katulad nyo lang din po, na-invite po ako sa front row. Diba? Okay lang ba malaman sino po dito yung mga estudyante? Kasi student din po ako nag-start. Ayan. Diba? So, bakit po kayo nandito? Diba? Nagkape. Grabe ka naman magkape. Diba? So, may pasok. Bakit ka napunta dito? Ayan. So, sino naman dito yung mga nag-work? Ayan. Nag-work. Sige, taas po. Diba? Yung iba ba sana hindi may taas? Ayan. Sino naman po dito yung mga nagnenegosyo? Ayan. Paubos na ng paubos, no? Pakonti na pakonti. Diba? So, ang dami pang hindi nagtaas ng kamay. Diba? Anong tawag po sa inyo? Tambay, no? Narinig ko nga sabi kanina ni Sir Tom kung sino pa yung tambay, siya pa yung proud. <laughs> Diba? So, ayun nga, uh, actually kaya ko po natanong, kasi nabanggit nga din ni Ma'am Yancy na yung front row, guys, wala pong pinipili. Diba? Pwede po siya sa lahat. Pwede sa estudyante, pwedeng pwede mo siyang isabay. Diba? Sa pinagkakaabalahan mo ngayon, diba? Pwedeng pwede mo siyang gawin before and after ng uh, school mo. Diba? And lalo na kung ikaw, working ka, kumikita ka, kinsenas katapusan, diba? Why not dagdagan pa natin sa front row? No? So ako guys, nung na-invite ako, sa totoo lang po, hindi po ako napresentahan before sa office. Diba? Na-invite po ako nun before sa seven eleven. Diba? Kaya that time po, hindi po ako naniwala nun. Kung ano po yung naririnig ko sa labas, yun na rin po yung alam ko kahit hindi ko talaga alam kung anong meron sa negosyo. Diba? In-invite po ako ng kaibigan ko nun. Diba? So hindi po ako nag-join. Pangalawa, na-invite po ulit ako, hindi na naman ako sumali. Diba? Kasi kung ano yung naririnig ko sa labas, ganun ulit. Diba? Kahit di ko talaga alam kung anong meron dito or paano yung kitaan. Third time na-invite ulit ako, hindi ko po, hindi ko na naman po pinuntahan, hindi ko din po talaga sinipot yung nag-invite sa akin. Pero bakit po ako nasa harap nyo ngayon? Simple lang po. Diba? Yung nag-invite sa akin nung unang beses, kumikita na ng five thousand to ten thousand isang linggo. Diba? So that time, kasing edad ko siya, sabi ko sa sarili ko, grabe, ano bang ginagawa nito? Diba? Ang bata pero yung kinikita niya, mas matanda sa kanya. Diba? Kaya ako na po yung lumapit. Sabi ko sa kanya, anong meron dyan? Paano yung ginagawa mo? Diba? Kasi ang dami niyang post sa Facebook, sobrang na-curious po ako. Diba? Iba-iba yung background pero kumikita ng malaki. And even siya, kasama ko lang, kalaro ko lang dati, kasama ko lang sa kalokohan before, diba? Kasama ko mag-Chinese garter, <laughs> diba? Tapos biglang kumikita na ng ganun. Magkano siya almost one month? Diba? twenty to forty thousand. So that time, na-challenge ako. Sabi ko kung siya nagagawa niya, magagawa ko din. Diba? And sabi niya sa akin, sige Arlene, ganito na lang. Uh, sama ka sa akin sa office, sa pinaka-main office namin. Diba? So ako naman, syempre, since sobrang curious na ako, gusto ko rin kumita ng katulad niya, sumama po ako. Eto po ako na na-invite, ayan.
Ayan po ako na na-invite. Tanong guys, di ba? Mukha bang may pang-join? Grabe. <laughs> Di ba? Mukha bang may pera? Wala. Grabe kayo. Di ba? Pero alam mo that time, nagpa-picture po ako niyan kasi sabi ko sa sarili ko that time, ayokong pumayag na yung mga bagay na gusto ko, yung mga pangarap ko, makikita ko lang sa ibang tao. Kasi katulad nyo guys, nung inupo po ako dyan, sabi ko sa sarili ko, grabe ang babata, pero yung kinikita hindi pang bata, yung bulsa hindi pang bata. Di ba? That's why na-challenge po ako. Sabi ko kung kinaya nila, kaya ko din. Di ba? Kaya alam mo nung time na pagkatapos na pagkatapos ko pong mapresentahan or explain sa akin yung business, sa totoo lang dito po ako nakaupo sa unahan. Di ba? Diyan po ako nakaupo. So alam mo yun, pagkatapos na pagkatapos akong presentahan, sabi ko kaagad dun sa nag-invite sa akin, uuwi na ako. Di ba? Kasi gusto ko nang gumawa ng paraan or gusto ko nang manghingi sa parents ko. That time, I'm sixteen years old. Halata naman eh. <laughs> Di ba? So sobrang bata. Di ba? Ang sabi ko noon, what if gawin ko yung front row two years, three years, ilang taon lang ako? Di ba? eighteen, sabi natin malasin ako four years, bata pa din eh. Di ba? Kaya that time, sabi ko sa sarili ko, gagawin ko siya. Di ba? Hindi ko siya gusto, yes, pero sabi ko, kailangan ko siya eh. Di ba? Kailangan kong kumita para makatulong sa family at the same time makabawi ng mas maaga. Di ba? Pero alam mo malupit, pagka-uwi na pagka-uwi ko po ng bahay, sabi ko sa nanay ko, Nay, yayaman tayo. Di ba? Nay, may nakita ako negosyo, front row, front row. Di ba? Alam mo yung nanay ko, hindi maipinta yung mukha. Sabi niya, saan ka na naman galing? Tulog mo yan, baka inaantok ka lang. O, may pagkain dyan, baka gutom ka lang. Di ba? So, ang dami niyang sinasabi. Sabi ko, hindi, Nay. Di ba? Front row to, yayaman tayo. Ikaw si A, ikaw si tatay si B ko. <laughs> Di ba? Yun yung sinasabi ko sa kanya. Ina-explain ko pa sa kanya. Sabi ko pa nun sa, sabi ko pa nun sa nanay ko, hindi, ito, magkakabilog ako once na binigyan mo ako ng forty-nine eighty-eight. Pengi, pengi. Di ba? Alam mo, hinihingi ko? Sa isip-isip ko, twenty pesos na hindi mabigay ng nanay ko. Paano pa kaya yung forty-nine eighty-eight? Di ba? Sabi ko, sabi ko that time, hindi magkaka-account tayo, hahatiin yan sa dalawa. Di ba? Magkakaroon ako ng left and right. Yun yung explain ko noon. So yung nanay ko, naku, tigil-tigil mo yan, hindi yan totoo, walang mangyari sa'yo dyan. So nini-negative niya po ako. Di ba? Sabi, sabi ko din sa sarili ko that time, hindi ko po pinakinggan. Kasi ang dami ko nang pinalipas na opportunity, ang dami ko nang pinalagpas. Di ba? Sabi ko pa nun sa sarili ko that time, kung sumabay ako sa nag-invite sa akin, di ba? Kung, sinab- kung sinabayan ko siya, baka kumikita na rin ako ng five to ten thousand linggo-linggo. Baka katulad niya, nabibili ko na rin yung mga bagay na gusto ko. Kaya alam nyo guys, yung tigas ng ulo ko po ginamit ko sa tama. Kahit di po ako pinayagan ng parents ko, kahit yung mga friends ko, sinabi ko, nakikita tayo malaki dito, di ba? Samahan nyo ko, ganyan-ganyan. Dito guys, magfo-front row tayo. Yun yung sinasabi ko sa mga friends ko, di ba? Pero alam mo, sabi nila, naku Arlene, saka na lang, di ba? Pag tunay yan, pag totoong tsumeke ka na. Pero alam mo that time, still tinuloy ko pa rin. Di ba? Ginawan ko pa rin ang paraan kahit ayaw ng nanay ko, kahit ayaw ng mga kaibigan ko, kahit ayaw po ng kapitbahay namin, still tinuloy ko. Di ba? So ginawa ko po paraan that time, nagbenta po ako ng laman.
No, laman po ng bahay. Di ba? Yung mga hindi na po namin ginagamit, pre-loved clothes, even po pagbebenta ng mga, uh, Graham balls, cosmetics, yema, yun po yung isa sa mga ginawa ko ding paraan. Kasi sabi nila pag hindi ka gumawa ng paraan, walang mangyayari. Di ba? Kaya that time, sabi ko, gusto ko makapag-join sa front row kasi gusto kong may magbago. Kasi pag wala akong gagawing bago, wala pa ding mangyayari. Di ba? So, to cut the long story short po, nakapag-join po ako sa front row. Nakapag-join po ako sa front row, and eto po yung nangyari sa akin. Okay lang, pakita ko na lang po ng mabilis. Ayan, so, kumita po ako, first income ko po dito, meron po ako four hundred fifty. Diba? So, that time, estudyante po ako noon, ginagawa ko po yung front row part-time. Diba? So, four fifty, sabi ko, grabe, four fifty, tapos naka-check-in, naka-name sa akin. So, that time, napatunayan ko na totoong kumikita. Diba? Tsaka imagine, four fifty, two to three hours sa labas, pag nagtrabaho po ako, kikitain ko yan, puyat, pagod, gutom, mumurahin pa ako ng boss ko. Tama, mali? Di ba? Dito guys, anong ginawa ko? Nagdala lang po ako, nagpasali lang po ako. Good news, meron na po akong four fifty. Di ba? And maganda po dyan, ayan po. Ayan, so meron po akong nine hundred. Di ba? nine hundred, nine hundred. So dyan po ako nag-start. So as I starting, pwede na. Di ba? Lalo na sa estudyanteng katulad ko, kahit hindi na po ako humingi sa parents ko. Di ba? Ang masarap niyan, kahit hindi na po ako humingi ng pangbaon, may sarili na po akong baon. Di ba? So two to fifty. Part-time, pwede na? Yes, di ba? Maganda dyan, after a week, ayan, nine hundred plus five hundred, one eight, one eight. So, dito po ako nag-start. Di ba? Alam mo, that time, nung chumecheck-in na po ako, napapatunayan ko po na kumikita, pinakita ko po to sa nanay ko. Alam mo, sabi ng nanay ko, naku, di ba, chamba. Di ba, naku yan, after niyan, hindi ka nakikita. Di ba? So, sobrang negative niya. Kasi yung nanay ko po dati, di ba, may, kung ano rin yung naririnig niya sa mga ganitong business, gano'n na rin yung alam niya kahit hindi niya talaga alam kung paano yung kitaan. No? So, ayan, dumating po sa point two to fifty, three one fifty, dito na po ako na-amaze. Di ba? Kasi imagine, two to fifty. Di ba, maubos man siya, pangbili ng kung ano-ano sa school, di ba? Meron ulit, three thousand one hundred fifty. Di ba? Panlibre mo ng ano, isang swimming pool ng iced tea sa mga classmate mo. <laughs> Di ba? So, ayan, eto masarap. Kumita po ako next, five four. Isang linggo, that time po part-time. So, fast forward na lang po natin, no? So, sinipagan ko po, ginawa ko po ng dire-diretso. Ang maganda po dyan, ayan, dumating po sa point, kumita ako twelve thousand eight hundred fifty. Diba? And good news, ayan, after a week, eleven five fifty. After a week, ayan, thirteen five. After a week, fifteen seven. Diba? Fast forward na lang po natin ulit. Ayan, ito po yung masarap. Kasi bakit? Uh, okay lang, uh, anong date, ma'am? February one, meron po akong nineteen thousand three hundred. February one po ulit, twenty-two thousand. In just one week, guys, kumita po ako almost forty-two thousand. Diba? Masarap, hindi? Diba? After a week, ano pong date ulit, ma'am?
February eight, meron po ulit akong twenty-nine thousand nine hundred plus twenty-six thousand. Total ko po another week, fifty-six thousand. Guys, in just two weeks, hundred thousand. Pwede na? Yes, di ba? Alam mo, masarap. That time, kinita ko po yan, I'm eighteen years old. Di ba? Sabi ko sa sarili ko, grabe, hundred thousand in just two weeks. Di ba? Pangarap ko lang yung ganong kitaan. Sabi ko nga eh, gusto ko mag-ibang bansa or mag-O F W para kumita ng ganito. Di ba? Pero alam mo, masarap, meron palang opportunity, di ba? Dito sa Pilipinas na pwede akong yumaman, which is yung front row. Di ba? Kaya ginawa ko po siya ulit. No? So, ang maganda po dyan, ano pong date? February fifteen, meron po ulit ako thirty-one thousand seven hundred. After a week, ubusin mo, kahit ubusin po natin siya, February, February twenty-two, meron po akong thirty-four thousand five hundred fifty. Diba? So, in just one month, kumita po ako month of February, almost hundred sixty-five. No? So, bilisan ko na lang din po. After one week, March one, meron po akong thirty-two thousand nine hundred. After one week, March eight, meron po ako thirty-two eight fifty. After one week, March fifteen, thirty-six eight. After one week, March twenty-two, thirty-three. So, total ko po month of March, guys, almost hundred thirty-five thousand. Diba? So, eto din po yung April, guys. No, so, hindi ko na po mapigilan. Masarap hindi? Diba? Masarap niyan. Ito po yung future mo. Ito po yung kapalit. Diba? Ng fourteen thousand nine hundred eighty-eight mo. Ang masarap niyan, ito po yung month of April ko, hundred nineteen. Yung January ko, guys, nasa hundred thousand din. So, in just four months, kumita po ako almost half million. Diba? Tanong, guys, nabawi ko ba yung nilabas ko? Diba? Alam mo, malupit niyan. Sulit ba yung pagbebenta ko ng Graham Balls? Sulit ba yung pagbebenta ko ng pre-loved clothes? Yes. Diba? Ang masarap po niyan, hindi naman po yung ano eh, yung income. Diba? Yung nagawa po ng income para sa akin, pati sa family ko. Diba? Yung nanay ko po hindi naniniwala. Sabi niya, chamba, hindi yan totoo, sa susunod hindi ka nakikita. Alam mo yung negative na, tapos mas negative pa. <laughs> Diba? Ganun po yung nanay ko. O baka ganun din nanay mo, baka magkapatid sila. <laughs> Diba? Hindi, joke lang. No? So yung, yung nanay ko po, nung time na nakita yon, linggo-linggo, ginaganon niya. One week, one week, one week. So nagulat. Sabi niya, paano yan? Anong ginagawa mo? Legal ba yan? Di ba? Alam mo masarap. Dinala ko po sa office, pinresentahan, pinakita yung business. Good news. Ayan, next po natin. Di ba? Even po yung nanay ko po, nag-join na. Even po yung nanay ko, member na. Pero ito po yung taong hindi naniniwala. Pero ngayon po, hindi na makapaniwala. Alam mo, masarap, pati mga kapatid ko, di ba, pinagsasasali. Kasi bakit kita niya na resulta eh. Di ba? Good news, kumuha din po siya ng cheque. So, one week income niya po, twelve thousand. Di ba? Masarap niyan, part-time, nasa bahay, nag-aalaga po ng mga kapatid ko. Tinatawagan ako, nak, may gustong bumili ng Luxxe White, nak, may gusto mag-front row. Di ba? So, ginagawa niya yung front row part-time. Di ba? Masarap po niyan. Ah, next ko na lang din. Dito ko napatunayan din, guys, sa front row, wala pong nauna, walang nahuli.
Di ba? Kasi hindi po ako pioneer. Di ba? I joined Front Row six years ago. No? So, last two thousand eighteen po ito. Ang masarap po niyan, sa libo-libo ng Front Row members, sa dinami-dami ng Front Row members worldwide, ako po yung nakapasok as top nine, ako po yung nakapasok as top five, ako po yung nakapasok as top seven, top ten, top four. Di ba? So, kaya ikaw kung iniisip mo, ay, baka nahuli na ako kung mag-join ako. No. Di ba? Kasi pwedeng-pwede mong kitain yung kinikita ng mga nauna. Pwedeng-pwede mong kitain, di ba, yung kinikita na nag-invite sa'yo, ganun siya kaganda. No? So, ang maganda dyan, ayan, next ko na lang din, uh, bukod po sa income, nabago din po ng front row sa akin, hindi lang yung bulsa, even yung personality. Kung iniisip mo, mahiyain ako, baka hindi ko yan magawa. Di ba? Parehas po tayo. Dati lang din po ako mahiyain. Di ba? Dati po akong nanginginig, kinakabahan pag, pag may kausap na isang tao. Pero alam mo yon, sabi ko nga eh, kahit sa work, kahit di ako mag-front row, tatanggalin ko yung hiya ko para kumita eh. Tama, mali? Di ba? Kakausap pa rin ako ng tao pag nagtrabaho ko sa labas. Pero alam mo maganda dyan, dito, di ba? Yes, aalisin ko yung hiya ko, pero lahat naman worth it. Aalisin ko yung, yung hiya ko, pero mas malaki naman yung income or mas malaki naman yung bayad. Di ba? Kaya that time, di ba, ginawa ko po yung front row every day, ginawa ko po siya ng seryoso. No? And good news, hindi na po ako bumaba almost hundred thousand per month. Di ba? So alam mo, good news, yan po yung nag-iintay sa'yo once na ginawa mo yung negosyo. Yan po yung future mo. Di ba? Yes, nahirapan po ako ng simula kasi wala naman akong alam sa ganito. Wala din po akong background sa ganitong business. Di ba? Pero okay lang kasi sa lahat ng mahirap, eto na po yung pinakamadali. Di ba? Meron tayong mga trainings, tuturuan ka paano ka magsam-, magsimula. Di ba? Ganun siya kaganda. Kaya sa akin guys, sa mga invite po namin, ulitin ko, eto po yung magiging kapalit ng pang-join mo. Di ba? And good news, hindi lang po yan. So isa din po ako sa mga proud user ng products. Di ba? Kitang-kita naman po. No? So, nag-join din talaga ako. Isa sa reason is yung Luxxe White. Kasi gusto ko pong pumuti. Di ba? And nung nakita po sa akin yung effect, nakita po sa akin yung pagbabago ng Luxxe White, doon po dumating sa point na ang dami po nagtatanong, anong gamit mo? Di ba? Anong ginagawa mo? Anong tinitake mo? Di ba? Paano ka pumuti? And explain ko po yung products and good news. Di ba? So even po ako, nag-ship na din po ako ng mga products, province and international. Di ba? Ganun ka-effective yung products na ibebenta mo. Di ba? And good news, hindi lang po yan. Di ba? So sobrang daming taong tumu-, tutulong sa'yo. And ayan po, dumami na rin po yung mga members ko. Di ba? So yan po yung mga taong tutulong sa'yo. Hindi lang isa, hindi lang yung nag-invite sa'yo. Lahat po kami, once na ikaw nag-join ka sa front row, lahat po kami tutulong tsaka mag-guide sa negosyo. Di ba? Especially sa'yo. No? Kaya sa akin, ah, subukan nyo lang. Wala pong mawawala. Baka katulad po namin, magkaroon ka pa. Di ba? Ang maganda, ang maganda din po dyan, hindi lang po ako kumita. After two years po na ginawa ko po yung business, nakabili po ako ng payong. Di ba? Yung payong na pag aalis ka, hindi ka na mababasa, hindi ka na maiinitan. Di ba? So nakabili po ako ng Honda City na kulay black at the age of nineteen. Di ba? Lahat po yan dahil po sa front row. Hindi po binigay, hindi po hiningi, galing po mismo sa sarili kong bulsa.
Di ba? Actually, kaya ko po siya binili kasi yung tatay ko. Di ba? Yung tatay ko po tricycle driver, hindi po kami mayaman. Di ba? Yung tatay ko, sabi ko sa sarili ko, ilang tao pa yung isasakay niya para yumaman kami. Di ba? Kaya that time, sabi ko, push ko na yung negosyo para kahit papano makatulong sa family ko. Di ba? And sa totoo lang guys, nag-apply po ako before. Di ba? Nung time na, nung time na gusto ko rin talagang kumita at makatulong sa family, nag-apply po ako online. Service crew, di ba? Dami ko pong tinry. Service crew, apply pa lang po ah, hindi po ako natanggap. Kasi yung background ko guys, high school graduate, dropout student, naging tambay, wala pong experience sa work. Di ba? Kung ako mag-a-apply sa'yo, tatanggapin mo? Grabe. <laughs> Di ba? So, alam mo yon, yung background ko, yes, patapon na po sa labas. Di ba? So, that time, sa gustong-gusto kong kumita, may isang tao po akong kausap. Sabi ko, baka pwede po ako dyan. Ito po yung background ko. Kasi, alam mo yun, nag-try ako mag-apply sa labas. Ang daming credentials, hindi po ako pasok. Di ba? Kaya, ang tinanong ko na agad sa isang kausap ko, baka pwede po ako, inunahan ko na, ito po yung background ko. Di ba? Alam mo, sabi sa akin, pwede naman. Sabi ko, ano po? Yun nga lang, pump attendant. Sabi ko, parang ang ganda ha. Di ba? Parang katunog ng flight attendant. <laughs> Di ba, Bobo? <laughs> No? Pero alam mo yun, sabi ko sa sarili ko, pump attendant, anong gagawin po dyan? Ang sabi sa akin, gasoline girl. Di ba? Sabi ko, buti na lang talaga pinush ko yung front row, buti na lang sumubok ako. Kasi guys, kung wala po ako dito, or let's say kung hindi ko po sinubukan yung front row, baka yun po yung trabaho ko. Di ba? Kasi bakit magiging choosy ka pa ba? Eh, yun yung, yung kailangan mong kumita. Tama mali. Di ba? Kaya sobrang thankful ako na dito po ako dinala. Kasi bakit? Di ba? Bukod po sa natulungan ako, pati po yung family ko damay. Di ba? Maganda dyan, hindi lang po yan. After two years po na winworkout ko po si Front Row, na-announce po ako or kumita po ako ng uh, milyon dito sa negosyo. Di ba? Sabi ko lang noon, kahit two to three thousand lang yung kitain ko, kahit ganun lang. Di ba? Kasi as a student, malaking tulong na sa akin yung dalawang libo, tatlong libo. Pero dito guys, as long as masipag ka, as long as sineseryoso mo siya, as long as tinatrabaho ka, tinatrabaho mo siya, mas malaki yung balik. Di ba? So ako po yung na-announce as youngest Millionaires Club at the age of nineteen. Di ba? So, ayan, actually last two thousand eighteen pa po yan, and now anong year na po? Di ba? Ang masarap po niyan, total income ko na umabot na po ako almost, malapit na pong mag five million. Di ba? Sabi ko sa sarili ko, grabe, ang tagal ko yung kitain sa labas. Di ba? Lalo na background ko, patapon na sa labas. Di ba? Kaya sabi ko sa sarili ko, buti na lang talaga ginawa ko siya. Kasi dalawa lang yan eh. It's either buti na lang or sayang. Dati sinasabi ko sayang kasi hindi ako sumabay sa nag-invite sa akin. Di ba? Ang tagal ko nang na-invite pero patuloy kong hindi uh, ginagrab. Di ba? Kaya ngayon guys, I'm proud to say na sabi ko, buti na lang talaga sinubukan ko siya. Buti na lang talaga ginawa ko siya. Di ba? Ang masarap niyan, eto din po yung future mo. Eto din po yung nag-iintay sa'yo. Actually, kaya ako din tinanong kanina, sino yung mga nag-work? Kasi sa totoo lang guys, idol ko po kayo. Di ba? Sobrang idol kita, ang sipag mo, umulan bumagyo, pupunta kang trabaho. Di ba? May sakit ka, babangon ka kasi bawal umabsent. Kaya sobrang idol kita, sobrang sipag mo. Mas deserve mo yung ganitong kitaan. Di ba? Kaya sa akin, Especially sa mga nag-work, subukan nyo lang. Kasi kung yung bata nga nagawa, eh, what more ka pa? Kung yung bata nga kinaya, mas kaya mo. Diba? Ang masarap niyan, hindi lang po yan. After one year po, na tinrabaho ko ulit yung business, good news, nakabili po ako ng second car. Now, which is Subaru B R C. Diba? Ang masarap niyan, ako po yung pinakabata na nagda-drive po ng Subaru B R C sa buong Pilipinas at the age of twenty. No? So, ang masarap niyan, ito po yung future mo, mas masipag ka sa akin, mas maganda yung mabibili mo at the same time yung kikitain mo. Diba? Kaya sa akin guys, subukan mo lang. Gawa mo ng paraan. Diba? Kasi lahat naman kami gumawa lang din ng paraan eh. Ako po, dati lang po akong walang pera, pero hindi po ako pumayag na habang buhay walang pera. Diba? Hindi po ako pumayag na habang buhay asa sa parents. Diba? And it's time na para makabawi tayo sa family. Diba? For me guys, dati lang po ako nagpapapicture sa sasakyan. Diba? Yung pinakita ko sa inyo kanina. Eto lang po ako before. Ako po yung taong nagsasabi na kung sila nga nagagawa, eh what more pa ako? Diba? Kung sila nga kinaya, eh kaya ko din. Ako po yung batang na-challenge lang din, nagpa-picture sa sasakyan. And hindi lang po talaga ako pumayag na walang mangyari sa akin. Diba? And good news dyan, ah, ang maganda po dyan, yung kotse for me, bonus na lang po yan eh. Diba? Bonus na lang siya. Yung income, bonus na lang siya. I joined front row talaga, hindi po para dyan. Nung nakaupo po ako dyan, ang pumapasok sa isip ko, mas mabibigyan ko ng magandang buhay family ko. Diba? Kasi sa totoo lang, nag-stop din po ako sa school dahil po sa financial problem. Diba? Kaya sabi ko sa sarili ko, gusto ko pong matulungan yung family ko. Kasi apat kami magkakapatid. Diba? Ang dami namin pinag-aaral, dalawa yung college. Diba? So, ang hirap. Eh, lalo na sa panahon ngayon, ano bang mas tumataas? Gastos o sahod? Gastos. Diba? Kaya alam mo malupit, sabi ko sa sarili ko, gagawin ko po yung front row, hindi po para sa sasakyan or para sa income. Gagawin ko po siya for my family. Diba? And sa totoo lang guys, kaya ako din siya ginawa kasi ayokong dumating sa point na iikot yung puwet namin sa paggawa ng paraan. Diba? Utang dito, utang doon, bumbay dito, bumbay doon, para sa mga bills. Diba? And never po kami nakukumpleto. Diba? Never kami nakukumpleto kasi simple lang. Diba? Yung isa kailangan mag-work, yung isa bawal umabsent. So kahit may okasyon, hindi kami nabubuo. Pero alam mo guys, yun po yung pinaka-reason ko kaya ako ginawa si Front Row. And now, nangyayari na siya. Every time na gusto namin kumain sa labas, nagagawa na, na before hindi. Kasi lagi naka-budget. Saka na tayo kumain dyan kasi may uunahin tayong bayaran. Di ba? Kaya alam mo yon, sa front row, nagbago na yung mga gusto namin puntahan, kaya na namin puntahan. Kasi kaya na ng budget na before laging pinagkakasya lang. Diba? Kaya sa akin guys, masasabi ko na yung front row talaga is really a life-changing opportunity. And isa po ako sa mga nabago yung buhay dito. Diba? Yes, nag-start po ako bata. Sa mga kapwa bata ko dyan, guys, masipagan natin. Mas gawin mo yung opportunity na kikita ka ng malaki. Kasi na-realize ko din na what if pagka-graduate ko? Diba? Pagka-graduate ko, may nag-iintay bang maganda? Wala naman eh. Kaya na-realize ko po that time, diba? Sabi ko, ang daming graduate, pero yung iba naghahanap ng work, pero yung iba hindi talaga matanggap-tanggap, kaya nagiging tambay. Sabi ko, ayokong dumating pa ako sa point na ganon. Diba? Kaya talagang pinush ko po yung business, talagang ginawan ko agad ng paraan. Diba? Kaya sa akin guys, subukan nyo lang. Walang mawawala, baka katulad po namin magkaroon ka pa. Alam mo ano yung masarap? Dumating po yung pandemic.
Diba? Pero still, nag-online uh, po kami. No, kahit nasa bahay, ang maganda dyan is still kumikita. So kumita po ako almost one week and four days, kumita ako one hundred thirty thousand five hundred. Pwede na? Tanong guys, yung, yung kinita ko ba, bawing-bawi na o sobra-sobra pa? Diba? Ulitin ko guys, yan po yung nag-iintay sa fourteen thousand nine hundred eighty-eight mo. Diba? Masarap dyan, hindi lang po yan. Kung tatanungin mo ako, Arlene, yung products nyo ba effective? Arlene, yung products nyo ba mabenta? Guys, eto po yung mga nagiging transactions ko, Luzon, Visayas, Mindanao, even international. Diba? Ang dami pong deliveries, ang daming bottles. Diba? Imagine, makabenta ka lang ng isang gluta, may one five ka na. Diba? Kung gagawin mo lahat yung ways of earning, mas malaki yung magiging balik sa'yo. Kaya sa akin guys, gawan mo ng paraan. Kung iniisip mo saan mo kukunin yung fourteen thousand nine hundred eighty-eight, wag mo lang isipin. Gawa ka ng paraan. Diba? Labas ka, gawa ka ng paraan. Kasi eh, ganun lang din po yung ginawa namin. Diba? Kung tatanungin mo ako, Arlene, ano yung sikreto? Paano ka kumita dyan? Diba, Arlene, ano yung sikreto? Or ano yung ginawa mo? Paano ka kumita ng milyon? Paano naging ganyan yung resulta mo? Diba? Guys, dito na po ako mag-end. Diba? Yung sikreto, guys, yun po yung i-explain ng nag-invite sa'yo. Yung sikreto, guys, yun po yung ipapaliwanag sa'yo na nag-invite sa'yo. Kaya lapit ka dyan. Sabihin mo agad kung gusto mo, problema lang yung, problema lang yung pera. Sabihin mo agad kung gusto mong sumali. Kasi I know, gusto niya nang sumali. Ang pumapasok lang sa isip mo yung pang-join. Diba? Yung, yung ilalabas. Diba? Kaya sa akin, lapitan mo agad yung nag-invite sa'yo kasi sobrang swerte mo niyan. And good news, tutulong po kami sa limang tao. Diba? Kaya ang swerte mo sa nag-invite sa'yo kasi isa ka sa mga napili niya. Diba? Natulungan dito sa front row. No? So I'm Arlene din po and isa din po ako sa mga tutulong sa inyo dito sa negosyo. No? So ngayon pa lang, wina-welcome ko na po kayo sa front row and balik ko na po kayo sa mga nag-invite sa inyo. And thank you po sa time.